Good morning, guys! Isang makulimlim na umaga na naman, no? Ngayong umaga. Magpapatuka muna tayo ng mga alaga natin mga manok. At pagkatapos mamaya, eh, lalagyan natin ng ano doon, maglalagay tayo doon na sa may bukana natin, yung mga tanim natin doon. Bali hindi ko na nagawa kasi na video na tanim tayo doon yung natira natin punlang mga kamatis. Lipat natin kahapon. Tapos, kinultivate na rin natin yung gilid ng mga mais at saka nung talong. So, maglalagay tayo ng konting abono. Mukhang hindi naman masyado lalakas ng ulan pero makulimlim dito ngayon. Tsaka kagahapon pala, ay spray na natin ng insecticide itong mga ano natin, halaman. So, ngayong umaga, hanggang bukas sa isang araw na tayo siguro haharvest ng ano, haharvest na gulay natin. Kasi pabayaan lang muna natin naka ano yung ano, tsaka pag naulan na para mahulasan yung ano ng gamot. So, di mo tayo mag-harvest ngayong araw na to, tsaka bukas. So, baka by Tuesday na tayo mag-harvest. So, mga nakaschedule ko ngayon, patuka tayo itong mga hayop tapos maglilinis rito kasi ayun, makapal na naman yung damo eh. Maggagabas tayo rito mamaya. So, samahan niyo na ako, papakain muna tayo.
So, nakikita nyo pala, no, guys, no? Kung ito pinapakain natin ngayon sa mga alaga natin dito. Bali, since mga sisiw pa naman sila, tsaka hindi pa naman, ano. So, pero sa wet feeding tayo, hinahaluan natin sila ng kanin, yung kaning lamig o kaya yung mga tutong ng kanin. Pagka ano, hinahalo ko sila, binababad ko para lumambot. Pagkatapos hinahaluan natin yung regular na feeds na pinapakain natin. So, purpose natin nun, eh, para makatipid tayo ng konti sa patuka. Tsaka kaysa wala naman gagamit na ng mga kanin lamig at saka tutong sa bahay. Kung di naman mauubos, sayang. So, dinadagdag natin rito para makatipid-tipid tayo sa pagbili ng patuka kasi mahal yung patuka. So, yun ang ginagawa natin. Tapos, pagka yung malalaki na sila, halimbawa, katulad ng mga tandang, pagka malaki na sila, syempre, yung normal na patuka yung ibibigay natin na para sa pantandang, para sa ganun, gumaganda yung katawan at saka ano sila, para pagka, ano, hindi naman nakakahiya doon sa bibili kapag ibebenta na natin kung sakali. So, ayun po. So, ito isa sa mga, ano, para makatipid sa pagpapatuka ng manok. Ito, advisable din naman to kahit sa mga pangkatay na manok. Iba iba nga napapanood sa YouTube. Actually, okay naman talaga yun eh, yung pinakakatawan ng saging na chinachop-chop bago nilalagyan ng darak para sa baboy tsaka sa mga manok. Kasi carbohydrate siya, protein, fiber para sa mga manok din, di ba? So, ayan, pagalain muna natin yung mga sisiw natin doon habang papakain tayo doon sa mga malalaki nating manok. So, hanggang dito na lang muna itong video natin na to, guys. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy breeding, happy planting. God bless. Mamaya, magagawa ulit tayo ng video pag naglalagay na tayo ng mga abono doon sa ating mga halaman. So, tsaka pag naglinis tayo rito. So, gawa tayo ng follow-up video doon. So, maraming salamat po uli. God bless.